May mga bagay-bagay ako na tinatalakay dito kaya ako nauupo. Nananawagan ako sa, sa mahal na sandaigdigan. Ah, bilang ako ay isang makasaysayan ng aking ginampanan. Ah, nananawagan ako sa matataas na may tungkulin. Sana naman po kung may reklamo ang mga tao sa kadahilanan, mahirap po ang malayo sa pamilya at mandayuhan. Kung kayo naman sana eh, binigyan ng Diyos ng power ng mga siwa, ah, medyo pagtiyagaan nyo ang lahat ng tao na kumakatok sa inyo. Lalo-lalo na sa ating senador na, ano, ano, si mahal na Senator at Tulfo. Ako po ay naririto sa Saint Joseph Chapel na nagpapasalamat po ako sa inyong mga ginagawa na tuloy-tuloy ang inyong pagpa-follow up, hindi kayang ipaliwanag ang mga bagay na ito. Sa pagluhod po sana ng mga tao, eh, lalong pag-ibayuhin, pero grabe na po ang ginagawa niyong pagtulong. Ito po ang mensahe sa inyo ng Panginoon. Ito po, mahal na Senador Tulfo. Kung ikaw man aking anak, ay didestido ko sa ganyan. Ito ang krus mong pinasan bilang sa mundong ibabaw. Hindi ka aking anak mapapalungi, bagkus aking anak tagumpay ang iyong makakamtan, lalo sa mga taong huma- hinahawakan mo, tumutulong, sumusubaybay, at lalong-lalo na ang umaasa sa iyo, mahal na Senador Tulfo. Ah, magandang hapon po sa inyo. Hangad ko ang inyong lakas ng kalusugan ng pangangatawan at ganon din sa mga taong nagkakaroon ng ilaw at landas. Hindi ko na po pahahabaan ang aking sinabi rito na pasasalamat at ako po eh, ako po eh merong pasyente rito na nagsikip ang dibdib, pero ang sasabihin ko po sa inyo, ah, talaga po ang biyaya ng Diyos ang pagdarasal ang nakukuha. Wala pong naging problema. Nagkaroon lang po ng bayuko ang uterus, lalo po yung matataba. Ito po, ipakikilala ko po sa inyo si ate. Ah, Dumirit ka, maganda.
Ako po si Marie Lourdes de la Cruz, ah, taga Malolos City po ako. Nagpunta po ako kay Mother Paring na sumasakit ang aking dibdib. Sa ngayon po, maayos na po yung sa aking sakit ngayon. So maraming salamat po kay Mother Paring. At sa mga darating pa po na magiging problema ko, si Mother Paring na po siguro yung lagi kong kasama.
Okay, maraming maraming salamat sa inyo.
Maraming pong salamat.
Kaya kung sasakit ang dibdib nyo, hindi ko akalain na matrace ko. Kasi marami kong pasyente. Eh, nang hipuin ko siya. Kasi po, pinakikilala ko po sa inyo itong kamay nito. Since nineteen eighty-five until now, ito lang po gumagalaw, labatiba at mga bagay-bagay. May mga ginagamit lang po ako ng gamit. Kaya kung kayo ilalapit sa akin, huwag nyo lang sasabihin sa akin kung walang, uh, kung magkano bayad. Walang problema. Ha? Tumutulong ako hanggang sa maitagpos ko ang aking misyon sa ba- ibabaw ng mundo. eighty-four na ako sa December twenty-one. Kaya ako'y bumabati sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Ito si Mother Paring na nagmamahal sa buong sandaigdigan na yung makakaya ko ibibigay ko. Salamat po. Bye-bye.
Bye po.